Nananatili ang takot at pangamba sa mga Pilipino na nasa bansang Myanmar matapos ang 7.7 magnitude na lindol na ikinamatay ng mahigit sa 2,000 katao. Ito ang ibinahagi ni Rohan Bungkasan Talita, isang guro at Bombo International News Correspondent sa Myanmar na nasa loob ng paaralan habang kumakain ng tanghalian nang tumama ang lindol. Kaya naman nagmadali silang lumabas kasama ang mga bata dahil sa malakas na lindol. Ibinahagi ni Talita na hanggang ngayon, nanginginig pa rin ito tuwing naaalala niya ang pangyayari, lalo na't may mga aftershocks pa rin. Lubos din naman ang pasasalamat niya sa Embahada ng Pilipinas sa Myanmar dahil agad itong tumawag sa kanila at nagtanong tungkol sa kanilang pangangailangan. Sa kabilang banda, ibinahagi rin nito na kilala niya ang tatlong overseas Filipino workers sa apat na nawawala sa loob ng isang residential building na gumuho. Kinilala ang dalawa na sila Alexis Gale at Edsel Jess Adalid, mag-asawa at tubong taga Bais City, Negros Oriental, na sinasabing nakatira sa ika-9 na palapag sa 12 palapag na Sky Villa Condominium sa Mandalay, Myanmar, kung saan malapit sa epicenter ng lindol. Samantala, ang dalawa pa ay sina Francis Aragon na taga Rizal sa Calabarzon at si Baren Barcelo na hindi pa rin batid kung saan at patuloy ang kanilang paghahanap. Patuloy pa rin ang kanilang panalangin na matagpuan itong ligtas ang mga nawawalang Filipino teachers.
Coping, we are supporting each other, our Pinoy community, even the locals and other foreigners here, mga nakasurvive sa lindol po dito sa Mandalay, Myanmar. Yung tatlo po, personally, are friends and colleagues sa international school kung saan ako nagtuturo. Yung dalawa po ay couple, si Teacher Edsel Jess Adalid at Teacher Alexis Concepcion Adalid. At yung isa naman po ay si Teacher Francis Aragon. At yung isa pang missing ay nagtuturo sa ibang eskwelahan ng international school din, si Teacher Baren Barcelo. Yun nga po, patuloy yung paghahanap namin dito.
Ating pakinggan si Rohan Bungkasan Talita, isang guro at Bombo International News Correspondent sa bansang Myanmar. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!